Welcome EuroPinay! Punta kami ng chapel at papunta doon ay paakyat.
Pag lumingon ka, akin ka. Lumingon ka. Suntok. <laughs> Suntok.
Kaya mabagal ang aming paglalakad at napadaan kami sa lugar na mayroong concert. Wow! Dumaan lang naman kami.
Pag lumingon ka, akin ka. Ah! <laughs> Duha gyud, duha. O, naay kauban. <laughs> Nasali, nasali siya, nasali. Ah. <laughs> Papunta kami ng church sa taas. Tingnan natin kung ilang oras naming akyatin itong
Mga 20 minutes lang ka.
Yeah, 20 minutes? <laughs> Talaga? <laughs> Kung di ba hingalin mamaya?
Dinaan na lang sa biro kasi mataas matarik ang aming lalakbayin.
Ganda, ano? Ayan. Ang mga pangyayari sa kabila. Kasi mayroong cycling.
At concert.
Mayroong cycling ngayon.
At concert.
Bago yan, pupunta muna kami sa chapel. Akyatin namin ang mataas na bundok ng Geraardsbergen. At doon, ang sarap doon maupo, oh. Ang sarap pati ng hangin. Kaya lumilipad-lipad ang buhok. Ayan. Ang bilis naman. Kaya di ko pwede kabuelo. Masakit. Masakit pa. Amat-amat lang, amat-amat.
At dahil bagong opera, kaya masakit pa maglakad.
Dahan-dahan. Sarap maupo din dyan, oh.
Yeah.
Mabuti na lang at ang tiyaga din nilang antayin ako kasi napakabagal ko talagang maglakad.
Huwag kang nalaging Jesus, no?
Oo. Inalis.
Yan naman.
Di, mama, do Mama Mary man to.
Ha?
Hindi to Jesus. Parang, ah.
Oh, Jesus to? Papa Jesus to? Papa Jesus to?
Oo, ewan ko bakit inalis.
Parang kuan ba? Parang
Dati dyan. Ang ganda magpa-picture dyan. Kasama yung ano.
Daddy, Daddy.
Daddy, andito ako. <laughs> Yun ba yun? <laughs> Dati, andito ako.
Yuri ko Kilby. Bisa kanya.
Ah, maging pagka-posing ah. Ready, smile.
Sa puli kari ako kamera Isa kay Bid.
Cheese. Ang tagal. Ang tagal daw ng photography.
Adara.
Hindi makaantay. <laughs>
1, 2, 3.
Ayan. O, di ba?
Char.
<laughs> O, di ba?
Daddy cool.
Wah. Ganda ng puno. Mag-umpisa na ng ano, mga dahon. Concert pala yun. Human na din cycling.
Wala pa eh.
Tanaw. Ang bilis nila oh. Hindi ko kaya yon power. Na, to ara. Hindi, bali-bali na lang ng taklaron. <laughs> Bali-balihan na lang. <laughs> Kasi hindi kaya ibuilo. Hindi kaya ibuilo. <laughs> Na. Oh, ay kay main chimpo karon.
Magani, my G.
Ah. Doon kami galing sa baba na yon. Na, to ara. <laughs> Lingaw-lingaw na lang. Lingaw-lingaw ning kahingal. <laughs> Ah.
Kiat yuday, sige, kiat yuday, kiat yuday, kiat yuday. Kiat yuday, kiat yuday, kiat yuday, kiat yuday, sige, kiat yuday.
Na, tuara. Tuara.
Tuturuan ng steps.
<laughs> Tuara, giling-giling lagi.
Sige, sige, giling-giling yuday, sige day, kiat yuday.
<laughs> Giling-giling.
Sige, igiling ang katawan, sige.
<laughs> Giling-giling lang. Malapit na kami makarating sa taas. <laughs> Ah, sabay sila lumingon.
Pag lumingon ka, akin ka.
<laughs> Kana noon. Dito na kami sa chapel. Narating din namin. <laughs> English booking ra ba?
5 years without climb the hill and
Yeah, within 3 hours. Yeah. Ayan ang patimpalak. Patimpalak. Dito. Nandito na kami sa taas. Pasok muna kami.
At nasa loob na kami. At pagkatapos, lalabas na kami.
Galing na kami sa church. Pauwi na kami.
At uwian na.
<laughs> Sige na, TikTok na.
At pauwi na kami, nandyan pa rin ang kulitan, sayawan. At tawanan. Happy-happy lang.
Na.
Thank you for watching.